Back to Manila ako mga kalumlum at ayan, nasa area na ng Naga City ang bus na sinasakyan ko.
The next day.
Nung ako'y dumating dito sa Maynila, inilabas ko na kaagad dito sa loob ng kahon ang mga saging na ito. Ito nga oh, nahinog na sa biyahe.
Oh, okay.
Ang mga saging na ito ay huling harvest na pala ni Tatay Henry, galing sa mga puno ng saging na nakatanim sa likod bahay. At eto nga oh, meron din kaping barako.
Sarap pa, Lambert, yung saging. Nakailang kain ka na ng saging?
Apat.
Uy, grabe dami ng kinain ah. <laughs> Sarap ba? <laughs>
Three days later.
Meron dito mga Lomo cards, uh, bracelet, and photo cards. Isasabit ko dito mga kalumlum sa fence.
Ito kasi ay aking ititinda mga kalumlum. Galing ang mga ito sa aking partner na si Archie Lay. Mga printed and handmade crafts.
Ito naman mga kalumlum, photo cards. Pag-isahin ko na lang ng tali itong dalawa. Ito naman ngayon yung sticker.
At ayan mga kalumlum, nakahang na ang aking mga ititinda. At meron din ako ditong for sale na karatula. Yung ibang ititinda ko, dito ko na lang inilagay sa wood box. Katulad nitong mini journal kit.
At inilabas ko na nga sa tapat ng aming bahay itong aking mga ititinda.
A few moments later.
Ayos, at meron na kagad bumili ng aking mga paninda. Nagustuhan talaga nila yung mga photo cards at mga bracelets.
Later.
Nakakatuwa at sa maghapon ay meron ako naging benta sa photocard, sticker, bracelet at mini journal kit na ito mga kalumlum.
Wow!
Maraming bumili at meron din ako mga na-sold out na items. At ito ang kinita ko sa maghapon mga kalumlum.
Two weeks later.
Kami ay uuwi ng Cabanatuan, Nueva Ecija. Uuwi kami sa aming lola at bibisitahin sa sementeryo ang aming nanay at lolo. At nandito na nga kami sa Cubao mga kalumlum, sa terminal ng bus. Five star ang sasakyan namin, biyaheng Cabanatuan.
Five hours later.
Nagpunta kami sa sementeryo at dinalaw namin ang aming mother at ang aming lolo. Naglinis dito at dinasalan ang aming mga yumao. Ayan, at nagpray din ang aking mga apo.
Nilinisan ko na rin ang lapida ng aking nanay. Hindi naman kami nagtagal sa sementeryo at kami ay umuwi na rin bumalik sa bahay ng aking kapatid na si Olin. Hapon na nakapunta sa bahay ng aking lola. At ito mga kalumlum ang bakuran ng aking lola. Ipapakita ko sa inyo yung buong kapaligiran nitong kanilang bakuran. Diyan sa harapan ng bakod ay may mga tanim na gumamela. Dito sa may right side ay marami ding tanim. Ayun sa dulo may mga puno pa ng saging. Ito naman ang sa likod bahay nila. Ito ang simpleng bahay ng lola ko. At ito nga ay ang sa likurang bahagi. Ito meron silang poso kaya hindi na kailangan mag-igib pa ng tubig. At ito naman ang itsura ng bahay nila sa may harapan. Nakakatuwa at meron din palang alagang pusa ang aking lola at tita.
May biniling merienda ang aking pamangkin na si Yanis. Ito, siomay, lumpia at may palitaw. Nagustuhan nga ito ng lola ko at ng tita ko.
At namang nagmimerienda kami dito kasama yung aking lola at ang aking tita.
Oh, timo? Maganda-ganda. Ayan. Ay, kalinaw. Ah, linaw-linaw. Ang ganda.
Ang cute talaga ng pusa na ito, ang ganda ng lahi. Kung pwede ko lang <laughs> iuwi. Ito naman ang itsura ng loob ng kanilang bahay.
Ito nga pala yung aking lola dito sa Cabanatuan, dito sa Nueva Ecija. Hi, La. Ito yung ano, lola namin na uh, yun nga lang, bihira na namin siyang madalaw, mapuntahan dito. Pero kahit ganun, love na love namin yung lola namin na yun.
Ito, ito naman pala mga kalumlum yung aking tita. Isipan niya lang dito mag-stay kasi para samahan yung aking lola.
Later.
Nung hapon, kami nga ay gumayak din at uuwi na balik ng Maynila. Ayan natin sinasakay na ang lahat ng gamit sa tricycle. At kami nga ay ihahatid sa terminal ng bus.
Two hours later.
Nag-stop over ang bus na sinakyan namin at ito na ang oras para ang mga pasahero ay kumain na. Dinner time na kasi pagkatapos nito ay tuloy-tuloy na ang biyahe pa Manila. Nagmukhang flying saucer yung Philippine Arena sa dilim oh.
Three days later.
Kami ay nasa biyahe kasama sila Eboy at kami ay pupunta ng M O A. At kami nga ay nandito na sa loob ng M O A. At ayan mga kalumlum, meron pang malaking bear. Ang dami nga nagpapapicture dyan eh. Sa labas, grabe, ang daming tao. Ang ganda talaga dito sa M O A, ang daming mga rides.
Ay mga kalumlum, oh, lulan-lula lang sila, oh, ayan, oh. Taas baba. Oh, ayan, oh.
Nakapwesto na sila Eboy, nakaupo at gusto nilang subukan itong drop tower.
Mga kalumlum, nakasakay dyan si Eboy. Andiyan sila Eboy. At mag-uumpisa na sila umangat dito sa drop tower. Taas na, oh. Ayan.
Para silang nasa isang malaking spaceship na dahan-dahang bumababa.
Paano masabi?
At ayan, malapit nang maglanding sa isang <laughs> planet. At ayan na sila sa Planet of the Head. What? At another round ulit sila, papanik dun sa itaas. At ayan na ulit, nasa itaas na naman sila Eboy dito sa drop tower.
So ayun mga kalumlum, punta naman kami sa may uh, Vikings. Yan, ang taas ng Ferris wheel dito sa M O A. Dito sa Pirate. Dito sa M O A. Ayan, nakasakay dyan sila Eboy. Hindi na ako sumakay. Kakakain ko lang ng halo-halo. Ang taas. Yan mga kalumlum, nakasakay dyan sila Eboy. Ibig sabihin, yung pala ang feeling boy, no? Mapapasigaw ka pala ron sa ano, no? Pirates na.
Bumili muna sandali ng snack si Eboy, bumili ng popcorn. At kami nga ay bumiyahe na rin pa uwi. Ang ganda pagmasdan nitong globo na ito. Hindi ba naiwala yan? Naibalik na rin pala ulit.
The next day.
Nakasakay ako sa tricycle at ako ay pupunta sa Frisco. Ako kasi ay magpupunta sa J N T at ako ay mag-drop off ng order sa akin sa Shopee. Sumakay na ako sa jeep at hindi naman malayo ang biyahe papuntang Frisco.
Andito nga ako sa Frisco at malapit na ako sa may uh, J N T Hub. Uh, akin nang i-drop off yung item na order sa akin sa Shopee. Uh, J N T. Ayan na ang J N T mga kalumlum. So dyan ako pupunta.
At ito na nga ang parcel ko mga kalumlum at na-drop off ko na dito sa J N T.
Okay na mga kalumlum at na-drop off ko na yung uh, order sa akin ng uh, buyer dito sa J N T sa may Frisco. Okay yung serbisyo rin ng uh, J N T mga kalumlum, mabilis at pagka drop off ko saglit lang, okay na agad. Lapit na ako sa amin, naglakad na lang ako. Dumaan ako sa bakery, bumili nitong uh, kabayan o kababayan na pagkain, pasalubong.
Sana all.
Welcome to our channel, Lumagavlog. And please don't forget to subscribe and click the bell icon para ika'y ma-notify. Bye!